Ate Lakam, ibinuking na nagpunta sa Baguio ang mag-asawa para magbebe time. Kaya pala biglang tumahimik sila noong holiday. May ganap pala at ayaw ilabas sa social media. Ito ang literal na low-key relationship. Happy na happy sa kanilang bonding. Mas nag-enjoy si Kimmy sa buhay niya ngayon, based sa mga nakikita ng lahat sa publiko at sa mga binibitawang salita sa Showtime Live. Parang ngayon lang naranasan yung mga ganitong happiness at nagagawa yung mga bagay na gusto niya. Ang mas nakakatuwa pa rito ay naroon si Paulo Avelino para samahan sa mga bagong hobbies nito. Ayon nga sa mga komento, nasa Baguio sila at maraming nakakita ng mga fans, ayaw lang nila ipalabas ang mga larawan dahil mas gusto nila yung tahimik at yung mga kapag-bonding sila na maayos. Ayon sa pa sa isang komento, naku po, iyak na naman ang mga bashers niyan. Si Ate Lakam pa ang naglabas ng ayuda. Partida, ayaw pa ipaalam ng KimPau para walang masabi ang iba. Ewan ko nilang kung ano pa ang ibabato sa kanilang dalawa. Lalo na kay Kim Chiu. Lalaitin nila yan at maglalabas ng mga bastos na salita. Gamay na gamay na namin mga galawan nila. Basta, nandito kami ng mga fans para magtanggol sa inyo. Ipagpatuloy niyo lang ang magandang bonding na nasimulan ninyo. Mag-enjoy lang sa buhay.